Ayun, good morning mga kasiko. Shout out sa inyo sa mga sulok ng mundo. Panibagong vlog tayo. Ayan, dito na naman tayo sa Nacpan. Ayan mga kasiko, napakaganda dito mga kasiko. Sa gusto pumasyal dito, punta lang kayo rito kasiko. Paki share lang itong video na to para sa mga kaibigan natin sa mga sulok ng mundo. Good morning sa inyo. Ayan. Napakaganda dito mga kasiko. The best na area talaga. Malinis. Ayan, super linis. Ayan, super ganda. Ayan, no? Ayan. May massage pa yan mga kasiko. Gusto magpa-massage. Ayan. Restaurant. Ayan. So many restaurant. Ayan. Dito lang yan sa Nacpan mga kasiko. Makikita. Ayan. Punta kayo mga kasiko. Ayan, napakagandang tanawin dito sa Nacpan. Ayan, shout out sa inyo sa mga sulok mundo, sa mga subscriber natin, followers. Maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang suporta, sa walang sawang panonood. At pakishare na rin. Like. Ayan mga kasiko. Salamat, salamat.
Ano si sir? Sir, ano na? Saan? Ano Pacquiao yan? Island niya?
Oh, basta yan oh.
Kanya yan?
Oh. Kaya na ni Pacquiao.
Sabi no, lupit no. Pati dito meron siya island.
Punta mo doon. Sabi laki yan.
Ayan, mga kasiko, dito naman tayo sa Nacpan Beach. Ayan, El Nido. Ayan, may bagong vlog tayo, mga kasiko. Siya?
Oh, gawaan daw mo kung may tapos na ba? Pero parang wala pang mga cottage eh. Pag may cottage na yan, sure na yan. Uy. Okay guys, kitang-kita na pala oh. Okay guys, dito kami sa Nacpan ngayon oh. Grabe ka init. Yung kasama ko, oh, yan oh, si Brad Jimenez oh. Vlog-vlog rin siya oh, tingnan mo mga guys. Yan mga ano guys oh, yung mga foreigner na yan.
Ah, ayan o. Ayan si Bradisoy.
Oh, yan.
Ah, dito kami sa Nacpan Beach, mga kasiko.
Kami, init.
Ayan, pag ano no, dami.
Yan oh, mga ibang
Maganda. Para sa hapon to, maganda sa hapon to. Ayan. Haba nito.
Ayan, super ganda makikita nyo mga kasiko. Dito sa tabing dagat, super ganda. Super ganda ng mga tanawin. Ayan. Ayan o.
Ang ganda dito mga kasiko. Dito sa Nacpan. Sobrang ganda dito. Isan, daming turista. Ayan o. Sa hapon ito mga kasiko, napakaganda dito. Area na to. Ngayon, ang dami. Daming nabisita dito.
<clears throat> Ayan. Mga kubo-kubo na yan oh.
Ano?
Ayan.
Yan.
Pahingahan ng mga nag-beach.
Yan.
Ayan. Napakaraming kubo-kubo dito mga kasiko.
Saka yung sarap na yan,
Ayan, sa daming naliligo.
Hello sir, good morning.
Ayan.
Oo sir, hintay-hintay lang sir. Sir, itanong ko lang, yung sa 20% ba ng ano, ng Mesoline Valley, na-receive niyo na ba?
Nacpan Beach mga kasiko.
Wala pa? Ano na ba ito? 20% di ba yung uli o 40?
Ayan.
Ah, bago pa lang. Yung isa pala yun.
Sabay ng green. Ah, sige, sir. Ito na nga. Kasi,
Saka mayroon pang malaking building dito. Ayan, hindi pa tapos. Malaking building. Tapos, yan ang pinakamalaking bike. Oh, kilala no. Ito yung gulong niya. Ayan, may halo-halo dito. Ayan, halo-halo. Doon na si sir?
Wala pa. Saan siya?
Siguro.
Ano, kung gusto ka magpamassage, may massage daw doon.
Grabe mga kasiko dito, yung buko nila, tag 100 ang isa.
Oo.
Ano?
Basta kay kuwan dire.
100 isa yung buko nila dito.
Kuwan. Grabe di mo ka. Swerte kayo.
100 ang isa.
Na kay 200 piraso.
Wait, sir, ay follow up ko.
Ay, 2,000 nga rin.
100 ang isa ng buko.
Ay, 20 2,000.
Buko pa lang yun, 100 ang isa na.
Sa 20 2,000, di ba?
Oh, meron pang pa dito, oh. Ayan, oh.
I-try namin.
Party-party ka dyan sa loob. Meron party-party. Ayan.
Ayan mga kasiko, hanggang dito na itong video na ito.
Ito pa yun, CR nila. Malaki din.
Part 1 ng video natin, to be continue lang mga kasiko. Panoorin nyo lang itong part 2 natin.
CR. Ayan ang parking na yun doon, parking.
I-continue natin. Ayan. Thank you, thank you sa panonood, sa walang sawang suporta.
Mga kasiko.
Thank you sa inyo mga kasiko. Shout out sa inyo sa mga sulok ng mundo. Salamat, salamat.